Saan nga niyo, miss?
Ah, kaan.
Saan nga niyo, miss?
Shaudi May.
Taga dis ama ka?
Diri ra sa poblasyon. This the area.
Ah, nag-eskwela ka na?
Ah,
Unsa na ka nga year?
Kaan, graduating na as junior high, grade 10.
Single ka or taken?
Single.
Nganong gipili man nga single?
As I say, I'm a graduating student, so like, naa jud mi dira sa akong friends to celebrate kay nga, oh, nice me! Ah! <laughs> So yeah, study first, nga na.
Eh, kasagaran ra ba may yung study first mangita jud gwapo? Tinuod ba na?
Oh, uy.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Ano laging di? Nga ang di lagi? Uy, tinuod na.
Mo nang di mo kauyab kay mangita mo gwapo.
Uyab, uyab, asawa dito. <laughs> Di, lagi ka nang, namo ko set as priorities bitaw, so like, mas nindot man jud ang ready ka kaysa sa ako, ano na.
Sakto sakto. Kanang unsa day gipangita nimo sa usa ka lalaki day?
Listahan, please. <laughs> Kuan, siguro, dili kay ko ka-specify kay mas nindot man jud sa imagination ra siya, pero taas.
Ah, pang kuha niya, pang kumbaga pang Wattpad pinana. Pinana mo?
Talaga.
High standard.
High standard talaga.
Kupal sad, kupal.
Oo. <laughs> Ay, di ta mag-name drop. <laughs> Yeah, taas and syempre kanang academic achiever sad para <laughs> vibe na mong tanan unya. <laughs> Na i-appeal ka, i-appeal mo na mo. Ya, kuan siguro kanang caring and kind. Nya na provider mindset ba kay as I said, mas ganahan jud ko nang mas ready ba kaysa kuan kay date to marry ko nga kuan.
Sakto, sakto.
Pag nung gani. Ah! I nailed it.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Na kay crush lagi. Na kay crush lagi.
Charot! Dili siya, kuan kanang more na siya nasa moving on stage. Ah, moving on stage! Like, kuan, sa una ra pud to eh. Pero karon kanang wala na kaayo, wala na kayo. Pwede pud ko open.
We don't care.
Nana ba? Nana.
Close ka?
Close? Sa
Makagits.
Hindi ko na gets!
<laughs> Ah, okay na siguro to. Ah, basin na kay ganahan i-shout out.
Shout out day ko sa nag-video sa ako. Ah! Shout out ninyo Mark Joseph, Bayer, Denzel, Mary Christie, and Desiree. And shout out day sa usa dira. Nag-move on ako ha,
<laughs> Hindi ako naniniwala.
Pero yes, shout out niyo guys. Sa friends jud ako ay natong usa.
<laughs> Okay, thank you.
<laughs>